Ilang oras bago ang inaasahang proklamasyon ng mga nanalo sa katatapos lang na halalan, isa si Senador Christopher Bong Go ang nangunguna sa senatorial race ng 2025 elections ang nagbigay ng pahayag. Aniya, ang aking panalo ay panalo rin ni Tatay Digong. Ito ang mismong pahayag at binigyan diin ni Senador Bong Go matapos manguna nga sa inisyal na resulta. Ang aniya, wala siya sa public service kung hindi dahil kay former President Rodrigo Duterte na nagsilbing mentor niya sa pagseserbisyo sa mga mamamayang Pilipino. Sa isang panayam, nagpahayag naman si Francis Kiko Pangilinan na hindi pa rin makapaniwala maging ang kanyang pamilya sa naging resulta ng eleksyon. Ngunit nagpapasalamat ito sa mga sumuporta sa kanya sa halalan. Sa panayam naman kahapon kay Vicente Tito Sotto III, hindi ito nasorpresa sa tagal na anya nito sa Senado. Ito ay dahil batay na rin sa statistics ng survey kung saan may prediksyon na high of 3 at low of 3 sa survey. Rosalie, mamaya inaasahan naman natin na sa proklamasyon ng mga presumptive senators ay sila ibibigyan din ng mga ilang minuto para magbigay ng kanilang talumpati kaugnay sa kanilang pagkapanalo. Yan muna ang latest dito sa Maynila. Balik sa iyo, Rose. Rosalie, inaasahan natin na itong 12 inaasahang ipoproklama na pagkasenador. Ngayong hapon ay darating sila dito sa proclamation. Bagaman wala pa tayong nakikitang isa man sa kanila dito, ngunit inaasahan natin na lahat sila ay magiging present mamaya sa proclamation. Rosalie.
Alright, maraming ayon sa NPC, natanggap nila ang report na nakapaskil sa bulletin board na nakikita ng general public ang mga PCVL na naglalaman ng personal na impormasyon ng mga botante gaya ng buong pangalan, litrato at residential address. Pinag-aaralan ng NPC kung labag ito sa Data Privacy Act of 2012, sa implementing rules and regulations nito at sa NPC issuances. Sa ngayon, inabisuhan nila ang publiko na huwag picturean ang mga PCVL at huwag itong i-post sa social media dahil ang pag-share ng personal na impormasyon ng iba ay may kaparusahan sa batas. May mga lumabas na ulat na posibleng mapalitan ang liderato ng Kamara sa pagbubukas ng 20th Congress. Ilang araw lamang ito kasunod ng May 12 midterm elections. Subalit pinabulaanan ng ilang kongresista na mayroong mga pagkilos para sa palit liderato. Nananatili rin umanong buo ang suporta ng mayorya ng mga miyembro ng House of Representatives. Ito'y lalo na't mas marami pa rin ang kabilang sa Lakas CMD o mga kapartido ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang nagwagi sa nakalipas na May 12 midterm elections.
I don't think there is any change in leadership that will happen in the House. Kaso lang sa amin, sa Lakas, we're the dominant majority party. Kung di po ako nagkakamali, we have around 105 elected congressmen and we're 100% behind the leadership of Speaker Martin Romualdez. Of course,
Maling desisyon. Ganyan ilarawan ng abogado ni dating Senadora Leila de Lima ang desisyon ng Court of Appeals o CA na pawalang bisa ang acquittal sa kanya ng Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 204 sa kasong conspiracy to commit illegal drug trading. Ipinag-utos ng CA na ibalik sa lower court ang kaso ni De Lima. Kaya naman malaki ang posibilidad na iapela ng kampo nito ang desisyon ng CA ayon sa legal counsel nitong si Attorney Dino De Leon.
Na kami ay may motion for reconsideration kasi sa aming palagay ay ito ay tinatawag nating reversible error on the part of the Court of Appeals. At kailangan bigyan ng Court of Appeals ng tsansa na baguhin yung kanilang maling desisyon.
Yes, Rose, maaga pa lang ay dagsaan na ng mga kaanak at kapamilya ng mga kadete na kabilang sa PMA Siklab Laya 2025 na magtapos dito sa Fort Gregorio H. Del Pilar, Baguio City. Pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang graduation rites. Ipinabot niya ang kanyang pagkilala at pagpaparangal sa mga nagsipagtapos na kadete. Ni Pangulong Marcos ang pardon of punishment ng mga nagsipagtapos na kadete. Samantala, dinaluhan din ni Secretary Gilberto Teodoro at Chief of Staff Romeo Brawner. Ang Philippine Military Academy Siklab Laya Class of 2025 ay binubuo ng 266 na kadete na magtatapos kabilang ang 212 na lalaki at 54 na babae. 137 ang papasok sa Philippine Army, 58 sa Philippine Air Force at 71 sa Philippine Navy. Malakas na palakpak naman ang iginawad sa valedictorian Siklab Laya Class of 2025 na si Second Lieutenant Jesse Ticar na tubong Quezon City. Tumanggap din si Ticar ng lima pang parangal kabilang ang Summa Cum Laude Presidential Favor, Philippine Army Favor, Just Mag Favor at Australian Defense Best Overall Performance Award.
Kinikilala natin ang lalim ng inyong pagmamahal sa bayan na una na ninyong pinamalas nung pinili ninyong pumasok sa PMA.
Huwag sana kayong maging kasangkapan ng pagmamalabis, pagtatraidor, at pagpapahirap ng mga nasa kapangyarihan sa mga kapwa Pilipino na katulad ninyo ay matapang na naninindigan para sa kabutihan, sa tama, sa katotohanan at sa tagumpay ng mga Pilipino.
Inaasahang magsisimula na ang pasukan sa June 16, 2025. Ayon kay Department of Education Secretary Sonny Angara, katulad ng nakasanayan, isasagawa ang tradisyonal na paghahanda bago pumasok ang panibagong school year.
Yeah, June 16, we'll have the Brigada Eskwela. That's naging tradisyon na rin yan. So, maraming suporta sa private sector.
Sa inilabas na DepEd Order No. 12, Series of 2025, binubuo ng 197 class days ang school year 2025-2026 na magsisimula sa June 16 at magtatapos ng March 31, 2026. Habang bubuksan naman ang enrollment at Brigada Eskwela isang linggo bago ang simula ng pasukan o mula June 9 hanggang June 13. Nakasaad
Pangulong Ferdinand Marcos Jr. wala pa rin umanong interes sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Ngayon po na naboto na po ang mga susunod na mga leaders natin, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila na binoto ng sambayanan ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ang trabaho po nila ay para sa bayan, para sa taong bayan, hindi para sa iilang interes.
Dalawang House prosecutors sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte bigong manalo sa midterm elections. Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon at General Santos City Representative Loreto Acharon makatutulong pa rin sa impeachment trial ayon sa isang mambabatas.
By virtue of the powers vested in it under the 1987 Constitution, the Omnibus Election Code or Batas Pambansa Bilang 881 and other election laws, the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers, hereby declares the following candidates as the duly elected senators of the Republic of the Philippines in the May 12, 2025 national and local elections ranked according to the number of votes obtained by each to serve for a term of 6 years, beginning at noon of June 30, 2025, in accordance with Section 4, Article 6 of the 1987 Constitution. Name of candidate, Go Christopher Lawrence Tesoro. Total votes obtained, 27,121,073. 2, Aquino Paulo Benigno Aguirre, 20,971,899.
De La Rosa Ronald Marapon, 20,773,946. Number 4, Tulfo Erwin Teshiba, 17,118,881. Number 5, Pangilinan Francis Pancratius Nepomuceno, 15,343,229. Number 6, Marcoleta Rodante Dizon, 15,250,723. Number 7, Lacson Panfilo Morena, 15,106,111. Number 8, Sotto Vicente III Castelo, 14,832,996. Number 9, Cayetano Pilar Juliana Schramm, 14,573,430. Number 10, Villar Camille Aguilar, 13,651,274. Number 11, Lapid Manuel Mercado, 13,394,102. Number 12, Marcos Maria Imelda Romualdez, 13,339,227. So ordered, signed, George Erwin Garcia, Chairman, and the rest of the commissioners, Amy Ferolino, Ray E. Bulay, Ernesto Ferdinand P. Maceda Jr., Nelson J. Celis, Maria Norina Tangaro Casingal, Noli R. Pipo. Certification approved by the National Board of Canvassers on May 17, 2025, signed, Consuelo B. Jola, Director 4, Office of the COMELEC Secretary. Maraming salamat po.